Isang negosyanteng Chinese national nasagip ng otoridad matapos dukutin ng mga kapwa niya dayuhan. Isa sa tatlong sospek na aresto. Nagbabalik si Bien Manalo.
Na-rescue ng mga operatiba ng Pasay City Police Station ang isang Chinese businesswoman na biktima ng kidnap for ransom sangkot ang ilang banyaga. Nakilala ang biktima na si alias Lily, limampung taong gulang na ilang araw nang namamalagi sa bansa bilang isang turista. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, dinukot ng mga sospek ang biktima at tatlong araw umanong idinitine sa isang hotel sa Pasay.
Uh, ang motibo nito, uh, nag-demand sila ng uh, ransom. Kaya doon, uh, nung nahuli na namin ang suspect, uh, kinasuhan. Allegedly, uh, nagkakilala sila sa isang casino sa Parañaque. Tapos nagpretend ito ngayon na na mga suspect na magta-transfer daw sila sa isang uh, casino ulit. Ngunit uh, while on the, uh, their way, uh, dinala siya sa isang hotel dito sa Pasay.
Sinaktan din umano ng mga sospek si alias Lily na may mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa ngayon ay nasa maayos ng kalagayan ang biktima. Nakatakas ang biktima sa hotel at doon na nakahingi siya ng saklolo sa mga nagpapatrolyang pulis. Dahil dito, agad na naaresto ng mga otoridad ang sospek na kinilalang si alias Alex, tatlumpung taong gulang na isang Malaysian national.
Nag-demand ng uh, pera itong uh, mga suspect sa kanyang pamilya na nakapagpadala ng pera through electronic uh, transaction. Sa Pilipinas piso umabot ng one point six, uh, more than one point six million. Uh, million. Kinuha din yung uh, cellphone niya, relo.
Napag-alamang dati na ring nasangkot si alias Alex sa iba pang krimen at pinaghahanap na ng Bureau of Immigration. Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang umano'y pagkakasangkot niya sa pagdukot sa biktima.
Hmm, hindi, hindi ako hindi hindi ako yan nag ano eh, gumawa gumagawa lahat ganito eh. Dahil wala ako alam diyan yung mga ano nangyayari lahat eh, yung sa ano, complainant.
Nasa kustodiya na ng mga pulis ang sospek na mahaharap sa kasong kidnapping with illegal detention, robbery at physical injury. Habang tinutugis na rin ng mga otoridad ang dalawa pang sospek na Chinese national. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.